So, ayan, ito yung ating mga halaman. Natutumba siya dahil nga sobrang taas na niya, no? Tapos hindi na niya masusupport. So, kailangan natin ito lagyan ng support. Baka mabali at sayang din. So, ayan, tingnan nyo. Ang ganda pa naman ng ating Albosyngonium. Ayan. So, kailangan lagyan natin siya ng support. So, makalat. Sobrang lakas ng hangin kaya nililipad sila. So, ayan, gumawa ako nito. Tapos, lagyan lang natin ng soil. Ayan. Ayan.
So, ang ginawa ko muna is binutas ko syempre yung ating clear pot, tapos inassemble na natin yung ating plant pole para maibilog natin and then dinikit na natin. Ano? Eh, tinali ko pala siya sa paso para kahit hawakan natin siya mismo dyan sa may pole niya mismo, hindi siya matatanggal sa paso. And then iriripat na natin yung ating halaman. Tapos gumamit pala ako ng clip sa buhok ng bata, ano, pang support doon sa mga dahon niya para hindi matumba.
So, ayan, it's more stable pag meron siyang plant pole, which is magsusupport sa halaman kasi itong mga halaman natin is more on vines, ano. So, tataas ito sila. And then, isang benefits din ng plant pole, gaya nito, oh, ayan. Yung kanyang ugat, pwede mong ipasok dyan sa loob. Papasok mo yan dyan sa loob and then, syempre, lalagyan natin ng sphagnum moss dito sa loob. So, yung ugat niya, papasok doon and then, ipag-iwa-water mo siya, tutubigan mo din dito sa loob ng pool. So, kahit maliit lang yung paso niya, so yung ibang ugat naman niya ay makakuha din sila ng water through dito sa plant pole dahil nga didiligan mo din siya eh. Ayan. So, ito, mag-a-add na lang tayo ng ating sphagnum moss. Ang ginagawa ko, minimix ko siya sa balat ng niyog. So, yung balat ng niyog dito sa Amerika, sobrang mahal. Kasi, yung isang maliit na bag, minsan umaabot ng $20 or mahigit 1,000. So, I highly recommend na bumili kayo sa Costco kasi sa Costco parang 2-in-1 siya. So, makakamura kayo. So, ito yung nabili ko sa Costco. Parang paubos na ito siya. Malaki-laki siya yung nabili natin doon. Tapos, compact pa. Tapos, pag nilagyan mo to ng tubig, dadami pa siya. So, ayan. So, ang gagawin lang natin, lalagyan natin ng tubig para mag-expand. Yan. So, ayan. Nag-expand na siya, oh. So, napupuno na yung bucket natin. So, kailangan natin ilipat yung iba. Lagay ko lang dyan. Kasi marami-rami ito. Hindi naman natin magamit lahat. So, ayan. Kanina konti lang. Nung nilagyan natin ng tubig, biglang dumami. So, ayan.
Napadami yung nilagay ko. But anyway, pwede naman natin isalin sa isang bag. Yan. Tingnan nyo, puno na itong lagayan ko. Tapos ito, ang dami pa rin. Yan. So, ayan. Binawasan ko siya kasi napadami yung lagay ko. Ayan. Tapos, di ba kanina konti lang, pero nung nilagyan natin ng tubig, nag-expand na. Tapos, ayan, oh, puno yung isang bag. So, dahil sobrang init dito, matutuyo yan. Ibabad lang natin siya ulit sa tubig pag gagamitin natin. Tapos dito naman, ayan, okay lang to kasi nga, lagayin ko kanina nitong balat ng nyog. So, lalagyan natin siya ng sphagnum moss para i-mix natin. Ayan. So, ito, lagay lang din natin sa tubig. Ibabad lang natin para ma-retain niya din yung moist. So, ayan. Babad lang natin mga 3 to 5 minutes. Ayan. So, ayan.
So, ito ready ready na, ano? So, ilalagay na natin ito sa ating plant pole. Actually, hindi ko siya pinuno dahil sobrang haba din nung iba. So, kung hanggang saan lang muna yung halaman, doon ko muna fini-fill up, no, hanggang doon lang muna. And then, after natin malagyan lahat, syempre, didiligan muna natin ito bago natin ipasok sa loob ng bahay, ano? So, kailangan madiligan natin ng maigi, pati yung plant pole, para make sure basang-basa nga yung finiling natin, ano, para ma-retain niya yung moist. So, after ko siyang diniligan, nilagay ko lang muna siya sa gilid, patuluin lang natin para hindi naman bumaha doon sa loob ng bahay. So, medyo matrabaho siya, pero very satisfying kung mahilig ka sa halaman. So, yun lang, share ko lang. Bye-bye and thanks for watching!